Ate Rose.
Opo, sir.
Ayan, kumakain kayo?
Opo.
Ngayon na kayo nag-lunch?
Opo, sir.
Okay, anong oras na? Alas 2 na. Ba't ngayon na kayo nag-lunch?
Opo.
Tawag dito, mamaya mag-grocery tayo, ha?
Opo, sir.
Kasi mamimili tayo ng pata. Magluluto ako ng paksiw na pata para sa Eat Bulaga. Di ba nag-promise tayo kay Bossing magluluto tayo?
Opo.
Papadala natin. Kaya lang wala tayong pata, kaya punta tayo ng grocery. Sama ka, Lindy?
Sama po ako, sir.
Gusto mo sumama?
Sige po.
Pwede ka naman magpahinga kung gusto mo kasi baka pagod ka sa work. Ano, pwede naman huwag ka ma-pressure. Di ka na pinipressure. Kung gusto mo lang lumabas or what, mag-join ka.
Okay po. Dito na lang po, sir.
Siguro Ate Rose, mga alis tayo maya-maya ha. Sabihan kita.
Ano oras po ba, sir?
Hindi ko pa sure pero tawagan. Sabihan kita ha. Siguro mga, kahit mga ano, 4 p.m.
Okay po, sir.
Meme, let's go, kakain na.
Ang init!
Sobrang init, grabe. Buksan ang aircon? Sobrang init, grabe. Di ba
Hindi, ganda nagawa ko. Oh?
Ano yan? Ay, bago ang iyong center table. Binili ni Happy David. Magbubukas muna kami ng aircon kasi sobrang init as in. Grabe. Kumain ka na, kumain na kami. Hindi, check muna natin yung mga tanim mo pala. Ano nang itsura?
Parang namatay na, sir.
Ano nang update? Ha? Namatay?
Ay, hindi naman po.
Halika nga, tingnan natin. Let's go, let's go. Tingnan natin. Patay na ba?
Okay pa naman, sir.
Ay, hala.
Ito, sir, may bunga na, oh.
Okay pa naman ang ano mo, ah, oh. Ang iyong mga talbos ng kamote, ang ganda.
Ito, sir, may bunga na.
Ito, ampalaya. Hala, yung ampalaya mo, mayroon ng ano, may bunga na. Ang galing, ang bilis.
Ito, sir, parang hindi na
Tinanim ni Lindy, oh, ampalaya, may bunga, may bulaklak na bongga. Ito yung iyong ano, kailangan, hindi na laki ang cherry tomatoes.
Parang hindi lumaki, sir.
Kailangan mo taniman. Ito yung okra, may naninilaw na rin. Ito hindi na talaga nabuhay. At ang mga talong, naku, hindi kailangan ano, diligan ang ano, malunggay, ayan.
Opo.
Kakaloka. Maganda tayo, Lindy, magdilig, ang init kasi. Tapos, Lindy, di ba pupunta tayo ng mall mamaya, mag-grocery tayo?
Po. Opo, sir.
Hmm?
Kung meron kayong gusto sa bilhin sa mall, anong gusto nyo? Kung bibili kayo, kung bibili, may bibili ako sa inyo.
Ako, wala po, sir.
Refrigerator. Sabi mo, Ate Rose.
Ha? Ano?
Gusto ko ng isang refrigerator, ganon.
Hindi nga, siyempre realistic lang tayo. Anong gusto mong bilhin sa mall? Meron bang gusto mong bilhin?
Wala po. Wala. Ay, yung binili niyo po sa akin, sir, nasa kwarto ko pa.
Ano yun? Binili ko.
Yung chicheria.
Hindi, hindi chichirya kahit ano.
Ay, ano po ba, sir?
Ah. Anong, kung may bibilin ka sa mall,
Sabi mo, Ate Rose, kung may bibilin ako sa mall, gusto ko bilhin isang branch ng Jollibee.
ha?
<laughs>
Ano ka? Ano, yung realistic naman.
Ano?
Ikaw, Lindy, anong gusto mo? Gusto niyo ng damit? Anong gusto niyo?
Ay, meron pa po akong damit, sir.
So, anong gusto mo bilhin kung uuwi pumunta tayo ng mall ngayon?
Wala po.
Si
Ha?
Pwede po ba ano?
Lindy, mas concerned ko because first
Ano?
Ano?
Si Lindy kasi first time niya dumating ng Manila, konti lang damit niya dala. Simula nun hanggang ngayon, hindi pa yan ever nakadagdag ng any sa damit, di ba?
Ah, wala ka bang damit, Lindy? Gusto mo damit? Bibili tayo mamaya. Sa Uniqlo.
Sabi ko sa Nina, damit.
Opo.
Gusto mo damit?
Kanina.
Ano? Ano?
Sa Nina ay damit. Wala yan siya mga bagong damit.
Sa Wala kang damit?
Ilang damit ang dala mo nung pumunta ka Manila?
Hindi ko nabilang, sir. Mga 10 ata.
O,
<laughs>
Saan
konti nga lang. Tapos ilang buwan na yan dito. Yun lang, paulit-ulit na, paikot-ikot.
Ay, teka lang. Hindi naman ikaw ang tinatanong ko kung anong gusto. Tinatanong ko si Lindy. Lindy,
Nag-iisip lang naman ako ng mga para kay Lindy.
anong gusto mo, Lindy? Damit, gusto mo nga?
Opo.
Ah, sige, bibili tayo sa Uniqlo mamaya. Ikaw, anong gusto mo, Ate Rose?
Pwede po bang cash na lang? Char lang po.
Ay! Pwede naman cash.
<laughs> Sir, joke lang po.
<laughs> Matalino si Ate Rose. Gusto niya cash.
Ako po, wala akong gusto, sir. Hindi kasi ako mahilig sa mga damit.
Eh, anong gusto mo? Para sa anak mo. Meron kang gustong bilhin sa mall para sa anak mo.
Sana po.
Oo, bilang mo ng damit sa mall. Gusto mo.
Mahirap po siya bilhan ng damit, sir. Baka hindi mag-cash.
Sa Uniqlo, punta tayo mamaya.
Malaki po kasi si
Pero gusto mo mabilhan ang anak mo.
damit po.
Oo.
Pag may nakita po ako doon.
O laruan, ganon.
Oo, pwede po.
O, sige. Ang bait naman ni Ate Rose, hindi para sa kanyang hingi.
<laughs>
Sana all.
Opo.
Charot.
Sa anak ko po, priority.
<laughs> Okay. Bibili tayo mamaya dahil dyan.
Opo, sir. <laughs>
<laughs> Ate Rose, Lindy.
Opo, sir.
Let's go na. Si Lindy.
Nasa baba po.
Nagbihis na?
Opo.
Okay, let's go na. Alis na tayo. Ginabi na tayo.
Tawagin ko po, sir.
Tawagin mo na siya. Alis na tayo. Buksan na rin yung gate. Thank you.
Opo, sir.
So, ito na nga mga HubbyBees. Papunta kami na. Saan tayo pupunta, Ate Rose?
Saan po ba, sir? Sa mall?
Sa mall. So, mag-grocery muna kami at bibili kami ng mga rekado para sa paksiw na pata. Ate Rose, hindi. Bili kayo dito ng damit. Okay? Let's go.
Wow, mukhang pang-social to, sir.
Hindi naman.
Opo, sir. <laughs>
Sakto lang.
Hirap mamili.
Sa anak ko na lang po, sir.
Let's go na. Okay, harap na lang kayo. Go.
Hanap ka na
So, pili na. Kasi oh.
Sa anak ko na lang po, sir.
Ay, gusto kumuha ka na. Sige, kumuha ka kung gusto mo. Anong kulay gusto mo? Kumuha ka kung anong gusto mong kulay.
Dami ko ng damit dun, sir.
Ha?
Marami na po akong damit.
Ay, hindi kumuha ka. Lindy, ikaw. O, go na. Mag-fitting room tayo na fitting room. Ikaw, Ate Rose, kumuha ka na rin sa'yo. Tapos kumuha ka na rin yung anak mo na isa rin. Dali, go. Kumuha ka ng... Anong gusto mong kulay? Gusto mo yung black?
Opo.
Okay, sumunod ka na kay Lindy. <laughs> Mag-fitting. Doon sa fitting room, Ate Rose ko. Go na, ah.
Opo, sir.
Sa'yo, Lindy. Okay na?
Okay na po, sir.
Ate Rose, ikaw, papalitan mo?
Palitan ko po, sir.
Okay, sige, go na.
Nakikita po yung pusod ko maitim, char lang.
<laughs> Sexy. Go na, go.
<laughs> Baka Kabagan ako, sir.
Pili na iba. <laughs> Okay.
Palitan ko po.
Tapos ito, para sa anak mo, kumuha ka.
Wow, ang ganda nito, sir.
Ang laki niyan. Kailangan mo na yung anak mo.
Kaya malaki po kasi anak ko, sir.
Ayan, parang kasya yan. Hindi ba kasya yan?
Ito?
Ano lang, Ate Rose. Ayan.
Opo, ito na lang pala, sir. Ang ganda.
Okay, sige. Grocery naman tayo.
Wala tayong tinapay, ano ba? 1.5 to, sir. Okay, sige. Ano mga chichirya nyo, Ate Rose? Go. Pang merienda nyo.
Yan, gusto niya mo daw.
Go, anong gusto nyo? Ay, si Kevin pala to.
Hello.
Ano, kumusta Kevin?
Vlog pala si sir. Ay naman sir, nakakota pa naman.
Nakakota pa? Ay, ginagamit ko na. Oh, gamit na gamit na. Hindi ba mo na lang? Sige, bigay mo sa kanya. Sige, bigay mo magkano yan. Go.
Hindi na.
Ha? No, no, no. Sige, sige. Magkano yung...
Hindi, 647 ang 646.
Magkano yung kulang?
Magkano po? Kakash na lang po. 500. Hello po.
So, magkano? Ate yung kulang niya?
500. 146.
146?
Cash po ito ah.
Welcome, no worries. It's okay. <laughs> No problem.
Yung change ko sa 53 years na. Thank you po.
Welcome, welcome. <laughs>
Good evening po.
Ate, kuha na lang ako. Ingat kayo.
Bye-bye.
Take out na lang tayong dinner. Hindi daw kakain si Happy David.
Opo, sir.
So, ano gusto niyo kainin dinner? Ano gusto mo?
Mang Inasal po.
Ano?
Mang Inasal.
Ate, ikaw gusto mo Mang Inasal?
Opo.
Okay, go tayo ng Mang Inasal.
<laughs> Opo.
Go tayo sa Mang Inasal. Let's go. Walang chicken inasal na, ubos na. So, ano gusto niyo?
Yun din.
Kahit saan na lang po, sir.
Kahit saan?
<laughs> Kahit saan na lang.
Kahit ano daw po.
At dahil walang chicken inasal, saan tayo kakain Ate Rose?
Dito po sa McDo, sir.
Ano tayo? Drive thru na lang tayo, Lindy.
Opo, sir.
Ng McDo.
Opo.
Diyan. Teka lang. Bumalik na ito. Wait lang. Hindi pa hawak. Thank you. And then, tapos, kumain muna tayo. Lindy, bago nyo ayusin. Kain muna tayo. Tapos after natin kumain, tsaka tayo mag-ayos, ha?
Opo, sir. Okay po.
Ate Rose, hindi ka nag-rice.
Mm. Okay na po to sa akin, sir. Kasi pagkagabi po, hindi na ako masyadong kakain ng kanin.
Burger ka lang? Ay.
Tutulog na lang po.
Ay, si Lindy, oh.
Makain.
Two-piece chicken na meron pang french fries.
Opo.
<laughs> Hindi ko na ito maubos, sir.
<laughs> Kailangan mo yung ubusin. Char.
<laughs>
<laughs>